What's up, mga kalaro? Ang oras nga pala ngayon ay alas 12 ng gabi. Nakikita nyo ngayon, ayan. Gabi na. Madilim na. It's winter time. Susunod niya, puro snow na itong wala. Upload na to, mga kalaro. Ayun. Katulad ng sabi ko sa inyo, yung mga boteng napupulot natin, meron nang napunta ang isang kaibigan. Kahit sa konting halaga, nakatulong tayo sa kanya. Ayan. Nagdadialysis. Ito yung tao na nilapit sa akin ni Katropang Lloyd. Shout out sa'yo ah. Ayan, nag-message sa akin yung taong binigyan natin ng tulong. Binigyan ko ng tulong. Pasensya na kayo kung kahit sabi niya kahit konting halaga, oh, malaking tulong talaga. Laban lang sa buhay po. Pangalawa na to sa binigyan ko ng tulong na nagdadialysis. Yung una yung asawa ni ano ba yun? Nakalimutan ko na yun. Yung nakalimutan ko pangalan. Kasi may nabigyan na ako ng dati. Tapos ito yung pangalawa. So mga kararo, yan, tuloy-tuloy lang yung ano natin. Madilim, pasensya na, madilim ah. May nakikita ako Northern Light. Oh. Ang galing. Kaso hindi kita eh. Ay, laki ng Northern Light. Tignan nyo. Ay, hindi kita rito. Sayang. Ang laki. Pag iPhone kita eh. So, mga karuaru. Ito nga pala. Panoorin nyo at nagpasalamat sa akin yung bigyan natin ng tulong. So, paano? Nandito na lang. Pauwi na tayo. Mga karuaru. Panoorin niya siya. At sa binigyan ko ng tulong, walang anuman. Laban lang po sa buhay. Ha? So, tuloy-tuloy lang. Mamumulot pa rin tayo ng bote hanggat kaya natin. Alright! Madilim. Kaya lang, tingnan ko kung makukuha ko itong Northern Light sa picture.
A few moments later.
Magandang umaga po sa inyo mga palangga. Ako lang po ay nag-video ng isang maiksing video sa inyo para ipaalam lang sa inyo at parating sa taong may mabuting kalooban ang aking taos-pusong pasasalamat sa binigay niya pong tulong sa akin. Ako po ay isang dialysis patient na CKD5 na po, kidney failure. Sa tulong po ng isang vlogger ay nakarating po ang aking problema kay Boss Levis D Punks. Maraming maraming salamat po sa binigay ninyong tulong sa akin. Malaking tulong po itong pinabot ninyo na tulong para sa aking pagdadialysis. Ako po ay naoperahan na po dito sa aking Singit po. Ayan. Diyan po nilagay ang catheter at dahil dito po sa aking bagong opera na fistula ay hindi pa po nagagamit at nagbara na po yung aking leeg. Kaya maraming maraming salamat po, Boss Levisdpunks. Sana pagpalain pa po kayo ng Panginoon at gabayan po kayo. Maraming salamat po sa tulong nyo. Paring Lord, tropa, salamat sa iyo. Kundi dahil sa iyo, hindi ako makikilala ni Boss Levisdpunks. Maraming salamat po. Thank you po.
1 hour later.